Guys, panoorin nyo to.
Ito isang bagay na huwag mong gagawin kapag mayroon kayong conflict ng partner. At huwag mong gagawin na piliing tumahimik para i-punish or parusahan yung partner. Yung tipong isa-silent treatment mo siya at hindi mo napapansinin.
Hindi ako nag-a-agree doon sa sinabi niya. Kung ang partner niya ay steady at corrective. Kasi ito mga steady, bago sila mag-react or mayroon kayong problem, gusto nila binibigyan mo na sila ng space or uh, time para magdesisyon. Kapag kami nadali mo sila, mas doon sila nagsha-shutdown. Okay yung sinasabi niyang ano na huwag ka mag-silent treatment or uh, piliing tumahimik kung ang partner mo ay dominant or influential. Kasi ito mga to, talagang gusto nila, especially yung dominant, gustong gusto niya na solusyonan agad yung problema at dire- diretso ka, huwag kang magpaligoy-ligoy. Yan ang mga uh, dominant. So, uh, dapat bago mo siya gawin o bago ka mag-decide kung magsa-silent treatment ka or uh, diretso kang mong kausapin o isolve agad ang problema, dapat naiintindihan mo at alam mo kung ano yung style ng partner mo. Yun ang importante. Kasi minsan may mga uh, suggestion na one person lang, kumbaga hindi hindi one size fit all talaga ang ang relationship, especially kapag dating sa partner o kahit hindi sa partner o kahit sa mga katrabaho, kahit sa mga kapatid, kasi magkakaiba tayo ng mga style natin. Again, kung ang partner mo ay dominant, ayan, hindi mo talaga sila pwedeng i-silent treatment. Dapat kausapin mo agad sila at solusyonan at uh, solusyonan agad yung problema. Pero kung ang partner mo ay steady at corrective, bigyan mo sila ng time at oras para mag uh, pag-isip-isip, makapag-decide bago nyo solusyonan ang problema. Kasi kapag pinilit mo agad sila, I'm sure magsha-shutdown sila at doon pa tuloy magkakaroon ng mas malala na conflict. So I hope uh, you get the idea kung ano yung sinabi ko. But I'm not saying na mali yung sinabi ni Sir, no? Kasi may buong context yung sinasabi niya. Kasi baka ang sinasabi niya ay kailangan huwag ka mag-silent treatment na habang buhay na hindi mo siya pinapansin or hindi mo siya kinakausap. Mali nga naman yon. Pero again, like I said, kung steady yung kausap mo, bigyan mo siya ng time para uh, makapag-isip-isip, bigyan niya ng oras para uh, masolusyonan yung problema. Huwag agad-agad kasi kung that time ginawa niyo yung ano, sa, probably feeling niya sinasakal siya, feeling niya ay minamadali mo siya, at yun ang ayaw ng mga steady personality o steady style. Pero kung dominant yan, yan, gustong-gusto agad nila na mag-solusyon uh, agad. So, dapat alam mo kung ano ang style ng partner mo. Yun lang. See you po sa next video natin. Pag-uusapan natin yung sample ng mga tao or uh, personality, personalities na sikat na uh, uh, anong klaseng personalities nila para magets mo kung ano yung pinagsasabi ko. Yan lang po. Make sure na nakapollow po kayo dito sa ating uh, channel. Bye-bye!